Ano ang masasabi mo sa two hundred pesos na wage hike?
Dagdag sahod, solusyon ba o simula ng problema? Today, pag-uusapan natin ang mainit-init na balita, ang panukalang two hundred dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Pilipinas. Ang tanong, solusyon ba ito sa hirap ng buhay o baka naman panig ng negosyo at ekonomista? Ayon sa mga business groups tulad ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, medyo kabado sila. Bakit kamo? Sabi nila, kung itutuloy ang two hundred wage hike, lalaki ang gastos ng mga negosyo. At syempre, kung tataas ang gastusin nila, ipapasa nila ito sa mga presyo ng produkto at serbisyo. Ibig sabihin, taas presyo na naman. Hindi balik din sa hirap ang mga manggagawa. Dagdag pa diyan, maraming M S M Es o maliliit na negosyo ang baka hindi kayanin ito. Alam mo bang ninety-nine point six percent ng negosyo sa bansa ay M S M Es? At karamihan ng mga Pilipino doon nagtatrabaho. Kung magsara ang mga ito dahil sa taas ng gastusin, ayun, baka mawalan pa tayo ng trabaho. Panig ng manggagawa. Pero teka, syempre may ibang panig din ito. Ang mga labor groups at ilang mambabatas, suportado ang wage hike. Para sa kanila, kailangan na talaga ito kasi kulang na kulang ang kasalukuyang sahod para sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na ngayon lahat may dagdag presyo. Pero eto ang catch, ten percent lang ng workforce ang direktang makikinabang dito, yung mga nasa formal sector. Paano na yung mga nasa informal jobs? Freelancers, jeepney drivers, market vendors, anong sabi ng gobyerno? Si President Bongbong Marcos naman, sabi niya, chill lang daw muna. Pag-aaralan pa nila ang epekto nito. Gusto raw niyang mabalanse ang needs ng mga manggagawa at kakayahan ng mga negosyo. Fair enough. Pero habang nagdedesisyon sila, patuloy din ang pagtaas ng bilihin. Reflection time. So anong takeaway natin mga kaibigan? Ang wage hike, sa unang tingin, ay parang isang mabilis na solusyon. Dagdag pera, mas masaya, di ba? Pero kung hindi natin titingnan ang buong larawan, baka sa huli mas maraming maperwisyo, negosyo, presyo ng bilihin, at pati ang mismong manggagawa. Ang tanong ngayon, paano tayo makakahanap ng middle ground? Paano tayo makakagawa ng sistema na makatarungan sa lahat, sa empleyado at sa employer? Kung may opinion kayo tungkol dito, message lang kayo or comment sa social media. At kung sa tingin nyo may natutunan kayo sa episode na to, pakishare naman sa friends and family, baka makatulong din sa kanila. Hanggang sa susunod nating usapan. Tandaan, ang tunay na pagbabago hindi lang sa taas ng sahod, kundi sa taas ng malasakit. Ingat kayo lagi.